Ang bawat paghinga mo, ang bawat sandali ng iyong buhay ay mahalaga. Ngunit para sa milyong-milyong tao sa buong mundo, kahit na ang pinakasimpleng pagkilos ng paghinga ay maaaring maging isang pakikibaka. Ngayon, pag-usapan natin ang tuberculosis. Ang tuberculosis o T B ay isang nakakahawa na bacteria infection na pangunahing nakakaapekto sa mga baga. Maaaring kabilang sa mga sintomas ay pag-ubo na tumatagal ng dalawang linggo, hindi maipaliwanag na lagnat, hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang, at labis na pagpawis sa gabi. Huwag hayaan ang mga sintomas na ito. Kung pinaghihinalaan mong mayroon kang T B, kumonsulta agad sa pinakamalapit na health center o T B clinics. Ang maagang pagsusuri at paggamot ay mahalaga upang maiwasan ang pagkalat ng sakit at matiyak ang ganap na paggaling. Ang T B ay nagagamot. Libre ang pagpapagamot. Patuloy nating labanan ang T B. Let's join the fight against T B and breathe free Philippines. Para healthy lungs, pa-check ka lungs. Tuloy ang bayanihan. T B ay tuldukan. Ang mensaheng ito ay hatid sa atin ng D O H C H D SOCCSKSARGEN Region.